What's up mga kabiyahe? So today guys, punta tayo dun sa Paoay Church. And what's up mga kabiyahe? So voice over ko na lang mga kabiyahe kasi itong aking bagong biling action cam, which is yung DJI Osmo 1, is wala pang ano siya guys, wala siyang kasamang external mic. And trinay ko naman yung external mic nito pero talagang kailangan talaga ng external mic kasi hindi maklaro yung boses ko. Mahina pa naman yung boses ko guys. So in this video mga kabiyahe, binaybay ko yung daan papuntang Paoay Batac Road. So bisitahin natin ulit itong famous tourist attraction dito sa Ilocos Norte, which is yung Paoay Church. Ayan, so by the way pala mga kabiyahe, sa hindi pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, so click na po lang dyan yung ating bell button and also yung subscribe button mga kabiyahe. And importante guys, yung bell button natin is dapat naka-check para every time panibagong video tayo, mga motovlog tayo mga kabiyahe, is updated kayo. So by the way pala guys, itong si Euro Model T150 natin na scooter, bali ang natakbo nito guys is around 1,700 kilometers. And so far so good mga kabiyahe, na dala ko na siya dalawang beses nang nakabalik doon sa Bangui. So I think nasa mga 100 or 90 kilometers. So back and forth yun, bali 2 times na ako nakabalik doon. And so on guys, kung makuha natin ating ORCR nitong Model T natin, try kong pupunta ng Sagada, sa Atok Benguet, sa Tinoc Ifugao, doon sa highest point elevation highway system ng Pilipinas. So try natin akyatin to yun mga kabiyahe. Bale mga kabiyahe, yung pupuntahan natin ngayon which is yung Paoay Church. Actually, napakaraming beses na ako nakapunta dito pero hindi ko maitanggi na maganda talaga guys. Kahit taga dito ako, I mean, kahit hindi naman ako totally taga dito kasi 7 years na ako dito. Kumbaga, nag-migrate lang ako dito mga kabiyahe. So, every time to time binibisita ko ito pero hindi ako nagsawa sa ganda ng Paoay Church. So, abang-abangan nyo guys. Pakita ko sa inyo yung napagandang structure ng Paoay Church. Ayan, malapit na tayo mga kabiyahe. Nasa arko na tayo ng Paoay.
And by the way pala mga kabiyahe, itong ating DJI Osmo 1, tinatry kong sa ulan. Ayan, as you can see, may tubig po yung screen natin. And so far so good naman po itong ating gumagana naman po yung waterproof system ng camera. So by the way pala, sa nagsasabi dyan na kailangan ko daw mag-upgrade. So actually guys, nag-upgrade na ako, bumili ako ng action cam. Second hand nga lang kasi hindi natin kaya yung brand new kasi ito yung DJI Osmo guys, nasa mga 12,000 to 13,000 po yung brand new pag bibili mo siya ngayon 2023. And may nakita ako sa online guys, eh, ayan, grab ko na yung opportunities. So ayan, nabili ko lang siya ng 7,000 pesos. So ayan, medyo okay-okay na po yung ating vlog, smooth na po yan ang ating footage. Di kagaya noon na cellphone lang yung gamit ko mga kabiyahe, talagang mahirap din. And hindi pwedeng mabasa sa tubig yung cellphone, especially kung umuulan nga nagbabiyahe ka. So ayan, konting upgrade lang mga kabiyahe.
Nakarating na tayo sa Paoay Church. So, yun na
Dinidinig ko lang yung mga request ninyo.
So,
So by the way guys, sa mga gusto pang mapanood yung review ni Model T, ayan. So far so good pa naman siya guys sa 1,700 odo niya. Wala pa akong na-encounter na aberya niya. Maasahan si Euro guys, Model T, especially sa mga akyatan.
Pinaka hotspot dito sa
Napapansin ko lang sa kanya guys, yung cons lang sa kanya is yung shock niya sa likod.
sikat pinakasikat na
Matagtag talaga guys, promise. So kung gusto nyong pwede nyo man palitan yung shock sa, pero para sa akin guys, hindi naman big deal sa akin yung matagtag kasi sanay naman ako sa mahirap, di ba? So ayan, malapit na tayo dun sa ating pupuntahan sa Paoay Church.
Tanaw na natin yung Paoay Church.
So by the way pala guys, kung napapansin nyo, itong aking mga videos, hindi ko ginamitan ng music kasi mostly kasi yung music na ginagamit ko, yung free music is once i-upload ko dito sa YouTube, okay siya, wala siyang copyright. And pag i-upload ko naman siya sa Facebook page ko, ayun, may magkaroon siya ng copyright. So ang solution ko guys, hindi ko na nilagyan ng music para fair. <laughs> Iwas na din sa copyright, sayang din po yung effort ko sa pag-edit ng video kung ma-copyright lang. Ayun. So pasensya na guys sa mga gusto ng music, pero itong aking mga video guys, hindi ko talaga lagyan ng mga music to para lahat ng revenue wala akong kahati.
Ayun. Perfect naman yung camera natin guys.
<laughs> Mahirap kasi yung may kahati guys, kaya pasensya na wala pong sound effects or music itong aking mga video. So by the way, andito na pala tayo sa Paoay Church. Stay tuned mga kabiyahe kasi itour ko kayo dito.
Dito na tayo guys. Klaro nyo ba? Wala akong nakita. Lagi maulan, no? Maulan mga kabiyahe. Okay lang. Ito guys. Kahit maulan mga kabiyahe, ano pa rin, may turista pa rin pumupunta dito. Yes, kahit ano, maulan, marami pa rin mga turistang ano, pumupunta dito. Lakas ng trip natin guys, <laughs> kahit maulan, pero puntahan pa rin natin. Pero maganda dito guys. Ayan guys. Welcome to Paoay. Basta nagawa tong ano guys, mga 18th century. Sa panahon pa ng mga Espanyol. Ganda. So since malakas na yung ulan guys, hanggang dito na lang. I'll see you next time. Sa hindi pa na-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe na kayo. Huwag nang patagalin. Yun lang and see you. So hanggang dito lang muna mga kabiyahe and see you soon. Ayun. Thank you for watching.